Lalo pong tumibay ang sikmura na itong si Harry Roque. Mantakin niyo ah. Ngayon talagang tahasan na niya na ipinagtatanggol at dinidepensahan itong si Alice Guo. Mga kababayan ko, huwag po tayong maniwala sa isang katulad ni Harry Roque na sa tingin ko ay wala ng prinsipyo, wala ng dignidad dahil sa kanyang pagpapagamit sa mga politiko katulad ng mga Duterte. Nakakahiya. Ayan, hanga naman po ako kay Mayor Alice Guo kasi naiintindihan ko ang kanyang pinagdaraanan. Wow! Talaga? Ano yon? Dumaan ka rin sa sitwasyong ito na nanggamit, nanloko, at nagsinungaling ng todo-todo? Kaya naiintindihan mo si Alice Guo? Por Diyos por Santo, Mister Harry Roque. Pero sa kabilang banda, tayo natutuwa rin. Dahil minsan tinitignan ko yung page na itong si Harry Roque, wala namang masyadong nanonood na sa kanya, sa kanyang mga pagja-justify sa mga Duterte, sa kanyang pagdepensa at pagtatanggol nga dito kay Guo. Kaya sa mga kababayan natin, sa mga Filipinos, huwag po nating paniwalaan ang isang Harry Roque. Okay? Huwag tayong maniwala sa mga patutsada, sa mga pinagsasasabi na itong isang lawyer ko, no? Pero naging sobrang tibay na ng sikmura. <laughs> Matindi, ano? Grabe. Sabi niya, ang simpatya ko ay na kay Alice Guo. Yon. So, kami ba'y magtataka pa sa pahayag mo na yan? Eh, di ba nga, pro-China ka? Kinukundina. Kinukonsidera ko na parang underdog masyado etong si Alice Guo na parang binubuli ng ating mga politiko. Binubuli ng mga politiko. Alam nyo, ang pinakamatindi, kung tawagin na itong si Alice o na itong si Harry Roque, si Senator Hontiveros, ganito ah, Risa Hontiveros. Matagal mo nang tinatawag si Senator Risa ng ganyan. Ang kapal ng mukha, ano? Kailan ka ba tinawag ng kung ano-ano, nag-name call ba sa'yo si Senator Risa Hontiveros? Sa bagay. Sa bagay, hindi kasi kayo magka-level. Hindi hindi gagawin ni Risa Hontiveros na tawagin ka ng kung ano-ano at magpakababa. Magpakababa sa level mo, Mister Harry Roque. Ang baba na po ng level nyo. Sobrang baba na. Ito yun, no? Former presidential spokesperson Harry Roque has defended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, saying his sympathy is with Guo because it's not easy to publicly admit to being the love child of a kasambahay. Mantakin niyo, talagang naniwala ka sa istorya na itong si Guo? Talagang naniwala ka on a businessman, daw, and a businessman father, given the stigma surrounding illegitimate children. Oh, you see? Ay baka naman kasi kasama ka sa, sa gumawa ng script.
At drama na ito na itong si Alice Guo, kaya nagkakaganyan ka. Sa uulitin, na tatawagin mo si Senator Risa Hontiveros ng antivirus, bagsak ka na talaga sa mga Filipinos, sa mga kababayan natin. Nagpapakababa ka at wala na po kayong kahihiyan. Uulitin ko ah, hindi talaga kasing level nyo si Senator Risa Hontiveros. You see, wala kang naririnig na patutsada galing kay Risa Hontiveros, pero matindi mong atakihin at below the belt ka na kung bumanat sa mga nagtatrabaho ng tama dyan sa Senado katulad ni Senator Risa Hontiveros. Matindi ka, Mister Harry Roque. Ulitin ko ha, medyo, medyo, grabe ka. Ang kapal niyo na po. <laughs> Ang kapal na ng mukha at ang tibay na ng sikmura ng isang Mister Harry Roque. Mm-hmm. Ito yun, oh. Roque asked Senator Risa Hontiveros, whom he called uh, Hontivirus, what legislation she aims to propose by delving into Guo's identity. Aba, para namang mas marunong ka pa kung ano yung legislation ang, ang pinupunto ng investigasyon na ito. Talaga lang. Galing kang Senado, Mister Harry Roque. Diba, ni minsan di ka, wala ka na actually pag-asa na makapasok pa sa Senado. Good luck!